Malikot na siya, oh. Kanina nandito siya eh. Ngayon nandito na, oh. Ang likot-likot na, oh. Oh. Oh, tinitingnan niya yung kulay black eh. Mm. Tinitingnan mo yung kulay black. Tsaka red. Ito yung red, oh. Ito yung red, oh. Kulay red. Ang likot-likot mo na. Kanina nandito ka. Umaabot ka na dyan. Hmm. Bakit? Ah. Naiirita ka na sa ebs mo? Hmm? May red, oh, oh. Kulay red, oh. Kulay red. <laughs> Bakit? <laughs> Naiirita na siya. Naiirita ka na? Nakikita niya yung kulay red eh, tsaka black. Nakakaaninag ka na ng black color? Hmm? Ah? Nakatingin siya sa black color, oh. Naaaninag niya na yung kulay black color, kulay red. Oh, wait mo lang, Mama. Wait. Wait mo lang si Mama. Kasi umebak yan. Sino umebak? Ha? Si Seileya. <laughs> Ang Seileya na kay Lola. Sa kwarto ni Lola kasi kumakain si Mama. Mabait ang batang yan eh, oh. Behave lang siya, oh. Mm-mm. <laughs> Naghanap na ng dede. Kasi tumae na yan. Tumae na ba ang batang yan? Mm, tinitignan mo yung color black? Opo. <laughs> Tinitignan mo yung kulay black? Ha? Tinitignan mo yung kulay black? Ha, be? Asus, asus, asus. Asus, asus. Nganga siya, oh.